Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may tanong dito si, ano pangalan nito? Sub Sister. Yan may pangalan niya. Sabi niya, Assalamualaikum, matatawag po ba na riba ang humiram ako ng ten K tapos nagbayad ako ng eleven K pero wala siyang kaalam-alam na dinagdagan ko ng one K? Okay. Ibig sabihin, uh, hindi po napag-usapan na tutubuan o magkakaroon ng interest yung ten thousand. Pero ikaw ang kusang nagdagdag ng one thousand doon sa ten thousand kaya naging eleven K. Actually, ito po ay uh, may gantimpala. Kasi wala po sa usapan at hindi po ito matatawag na riba. Sabi nga ng propeta sallallahu alaihi wasallam, khairukum ahsanukum qada'a. Ang pinakamainam sa inyo ay pag nagbayad o nagbigay ng isang bagay ay uh, hihigitan niya yung kanyang uh, yung kinuha niya. Ika nga, ibaba, iba, isusukli niya ang mas mainam sa kanyang kinuha. So kapag ka hindi po ito napag-usapan ay wala pong problema, bagkus meron ka pong gantimpala dito. Ika nga kusang loob ka na nagdagdag dahil mabait sa iyo yung tao at naghira, dahil pinahiram ka niya, kaya niregaluhan mo siya at wala siyang kaalam-alam dito. So wala pong problema dito at meron kang gantimpala. Ang bawal lang po yung napag-usapan na tutubuan. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.